Namitas ako ng guava jelly, minerva at iba't iba pang mga prutas din sa amin. Kaya naman samahan niyo ako ngayong araw dahil marami na naman nga ang maiuwi ko sa bahay. At dahil tagbo nga ngayon ng mga rambutan, kaya naman walang katapusan talaga sa kakapangain na rin. At hindi pa nga ako natutunawan dyan, ay gumora na naman nga ako sa masipag at mabait naming kapitbahay. At balita ko nga eh, ang dami na naman ngang bunga na ring palaki kong puno ng bayabas din eh. Guava jelly nga pala ari kung tawagin kasi malalaki talaga ang mga bunga. At ari nga pinipitas ko eh kung sa tingin nyo malaki na to, pero yung totoo talaga may ilalaki pa sana talaga yan kung naaalagaan lang talaga ng maayos. Sabi ko nga sa kapitbahay ko eh wag na kayo mag-alala at nandito na nga ako. Ako na ang bahala sa mga bayabas nyo. Madalas din talaga din sa amin eh pag sarili nilang tanim kadalasan sila yung mga hindi kumakain. Ito nga rin palagi ang naririnig ko sa tuwing manghihingi ako sa kanila. Siya kuha na ikaw ining at wala namang nakain niya, nalalaglag lamang. Naisip ko tuloy para sa akin nga siguro ang mga bunga, kaya naman maswerte ka na talaga kapag ganari ang iyong mga kapitbahay. Pagkatapos ko nga mamitas, sunod ko namang ginawa ay yung medyo maliliit pa na bunga ay pinaglalagyan ko ng plastic para hindi mabulok at masayang kasi may ilalaki pa talaga to. Bali yung medyo maliit pa yung nilalagyan ko ng plastic kasi pag malaki na daw ang nilagyan ko ay mabubulok na rin daw yun. Alam nyo, maliit lang tong puno ng guava jelly pero napakarami niya talagang bunga at sa sobrang laki nga eh halos hindi mo rin talaga mauubos ang isang buo nito. Ang dami ko na nga rin napamitas pero hindi ko naman kayang ubusin talaga are kapag pinanguha ko lahat. Kaya naisip ko nga rin na i-jam to at baka sakaling magustuhan niyo ng kapitbahay. Kasi sa dami ng napitas ko ngayon eh hindi ko na rin alam kung paano ko tong lahat mauubos. Yung nanghihingi ka na nga lang tapos binigyan ka pa ng isipin paano ko tong lahat makakain. Anim na piraso nga pala ang mga napaglalagyan ko ng plastic pero kokonti pa yung kasi marami pa talagang bunga na kinakailangang balutan para hindi sila mabulok at lumaki ng maayos. Kapag talaga rin napalaki ko ay baka mamalay na lang ng kapitbahay ko pati puno na wala na rin. Hindi pa nga rin talaga ako nagbago at simula pa noon hanggang ngayon na sa tuwing manghihingi sa kapitbahay ay manghingi pa nga rin ng asin. Sa laki din talaga na rin, eh, hindi ko talaga kayang ubusin ang isang buo kasi nakakabusog din talaga at masakit na din sa panga. Hindi ko alam kung sa pagkagat ko o sa walang tigil ko nakakanguya. Pahara-hara naman yung kabuti na yun, akala siguro ay makakalagpas sa akin. Nakita ko nga itong guyabano na hinog na at isa nga rin ari sa mga gustong prutas ng aking mga junakis. Maigi na nga lamang talaga at may mga ganaring prutas na nakukuha din sa bukid na nagugustuhan nila. Nanguha na nga rin ako ng papaya kahit dalawang piraso at adalhin ko din sa bahay para naman hindi lang prutas ang maiuwi ko kundi panggulay na rin. Dinaanan ko na din aring guyabano na hindi ko pa pinitas kanina at pagkatapos napansin ko aring sinturisan na marami na rin palang bunga. Napalayo nga lamang yung tanim sa bahay namin pero palaki ko din talaga yun. Wala ngang kaalam-alam ang kapitbahay ko na naman na pati lansonisan sa likod ng bahay nila ay inakyat ko na.
Rin.
Kapag napanood na naman nila to, eh doon pa lamang nila malalaman.
Na
Kaya pala nawala ang bunga ng kanilang lansones. Hays, hinuga na rin pala ang aking mga minerva.
Ang tagal ko kayong binalik-balikan, sa wakas maaani ko na rin kayo. Buti na nga lang din at mababait ang aso ngayon.
Ay siya naman, kilala na rin pala ako ng mga aso ng aking mga kapitbahay.
At sa mga hindi nakakaalam ng prutas na to, ay ang tawag dito sa amin ay minerva. At kapag mga kulay dilaw na ay hinog na. Mas maganda pitasin ay yung sobrang madilaw na para hindi masyadong maasim. Kasi kapag may konti pang green, ay maasim pa rin talaga yun. Mas gusto ko itong isawsaw sa asin o di kaya ay ialog sa asin na parang duhat. Minsan talaga may mga puno na nauuna mamunga. Minsan naman katulad nito na to namunga. Kasi nakikita ko sa ibang puno, ubos na yun sa kanila pero ito ay nagsisimula pa lang. Akala ko din ay hindi na to mamumunga. Yun pala, eight late lang talaga. Mag-isa nga lamang pala ako namitas na rin kasi may pasok sila sa school kaya mag-isa ko rin lang tong akainin. At kung mahilig kayo sa mga maasim, eh bagay na bagay ito sa inyo. Dapat nga din kapag malapit na ang New Year sila nagbubungahan para madali makaipon ng prutas na bilog. At sa tuwing umaahon talaga ako din sa bundok, eh mas nare-relax ako. Bukod sa fresh ang hangin, ay iba talaga kapag marami kang natatanaw ng mga puno. At iba din talaga kapag nasa sariling lugar ka. Mahapon na naman nga, kaya naman igagaya ko na ulit ang mga dadalhin ko pa uwi ng bahay. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!